Hello guys, maayong mga otto. Ah, ako diri sa Dubai tapos lahi ra sa uban nga country ang Dubai. Ang mga amo diri puro masilan. Tapos kailangan ka nga perfect ka nga para para sa ilaha makita kanila perfect jud ka. Mag na kay ex abroad ta kailangan jud nga ka ipakita nimo sa ilahan maayo ka kay na ka nakasala country ah uh, na nako ni nga amo unang una nga amo nako na sa adjman tigulang tas di mo kasi nabot eh. ko kabalo para siya okay man kaso lang kanang bungangira ngira tas dili na ako kaya kay siyempre pusong mamunta kanang dali ra ta masakitan di ang ko giyaw-yaw ng adlaw karon na ako diri sa all-in kay duha na ko nga maayo man ang mga amo kaso lang naa silay mayor duma diri ang uh, nagdumala sa tanang trabahoon nagdala sa mga katabang dili siya maayo nga dala sa katabang two months in nine days na dili, uh. Karoon, ko diri a ah. karon nag decide na ko nga mulakaw dili na ko na ko siya kaya four times na minag-away four times na po nilang niya among dili ko nila palakawon kay murag nang siguro nila akong luto akong performance pero stress na kayo ko dili na nako kaya magtrabaho diri na naa na ang ilang mayordomo mao nagdecide ko nga mulakaw karon nagula nagtawag na ako sa agency nagulat ang agency nga magtawag sila sa sa agency so, nag-message ko sa tigulang ngay nga ang mayordomo nga magtawag na sa agency kay nakabalo ng agency nga magbalik na ko. Tapos, ako kabalo, kung nagtawag na, basta wala na ko nagtrabaho. Actually, two days na ko wala nagtrabaho. ay, itong la, la, three days ago, wala ko nagtrabaho. Then, pagka umuma nagtrabaho ko, gisitil mi ni madam. Pero maulang gyapon, ginalisod-lisod yun ko niya. Kaya, surrender na ko. Dili na ko gusto nga, basta sapay mabuhat na ako sa iya guys kung tulatag balik guys bye for now